Para sa ating uh, Eid al-Adha uh, prayer. Uh, kay sa ating barangay captain, kay Honorable uh, Captain Sadat Sangki, Kap, maraming salamat. Kasama na rin ang kanyang mga kagawad at ang kanyang pamilya. No? Welcome. Ang aking masabi lang is welcome sa lahat ng taga Barangay Kamasi. Kasi kami ay taga Barangay Kamasi na rin kasi dito man yung dito naman na yung ating kampo, taga Barangay Kamasi na rin kami. Ang aking mensahe lang, sana ang ating Eid al-Adha ay ma sa puso natin at uh, uh, nawa ito magbigay pa sa atin ng uh, maraming biyaya. Kanina umaga, yun, nandito yung aking anak, nanonood kami, no, may pinanood kami, may sinabi ako sa kanya na panoorin natin itong kwan. May panoorin tayo para makita natin kung anong ibig sabihin ng Eid al-Adha, ng Adha, Feast of the Sacrifice. So yun na nga, dahil nakalagay ang uh, ang talagang ang uh, sina, sineselebrate natin is yung Feast of Sacrifice na rinig ko doon, no, napa, napanood namin kanina na sinasakripisyo, no, yung history talaga o yung istorya ng uh, Feast of Sacrifice, isinakripisyo yung anak, no. So pa, ang mensahe talaga doon, ang malalim na mensahe ay uh, huwag tayong masyadong uh, ma-attach sa kung ano-ano man. Nasabi nga doon kanina sa mensahe, pati sa pamilya, sa anak. Okay din yun, no? Normal yun. Pero dapat, kaya pa rin nating i-give up kasi yun yung nangyari noong unang panahon, no? Ginive up niya yung kanyang anak, pero hindi naman niya tinuloy. Bagkus ay pinalitan ng isang uh, animal, isang hayop. So ang mensahe doon ay dapat kaya pa rin natin magsakripisyo, uh, kaya nating i-give up itong mga cellphone natin, <laughs> mga gadget, at kung ano-ano pa na karangyaan sa buhay para sa para sa ating uh, kaluluwa, para sa ating uh, relihiyon, at para na rin sa ating community. Sa muli, welcome dito sa kampo ng six oh first Brigade. Uh, uh, sana ito, hindi na tuloy-tuloy lang ito ang ating magiging activity. Sukran, wasalam.
Maraming maraming salamat.
ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي ثم إياكم بتقوى الله العظيم، فقد فاز المتقون. Paganayan sia na mangisukuran tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langun nu manga Muslim sa dunya na nagisa-isa sian. Gailay tanu sa langun a sa maligid a makasara dia kasagaran tanu sa kinasiatan nu antu bawang i madakel a maginged a ped-celebrate kanu nia ba a gay. Nia pedtalun a ped-celebrate na sia sa laki na kasabut na pengga
Dito na, dito na. Diyan na, diyan na. Tayo, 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 tayo. Diyan na, diyan na.